Oo, meron dito.
Ang lawak ng sakop ni Mayor. Ang hirap ikutin ito.
Hmm.
Oo, meron pa yun hanggang doon sa may turist. Ang ganda ng ano, oh.
Ah, hanggang mainit ito.
May tambunan pa.
Hanggang meron pa siyang sabong at saka tambunan.
Hindi na sir sa kako ba sabong?
Ha?
Hindi na.
Sakop yun, ano ka ba? Buwak yun.
Sakop yun, sir.
Hindi lang kayo pumunta pero may separate ano sila.
Wag din ba Oo.
Ganda.
Uy, oh, kitang-kita yung pinagminahan.
Paano yun? Paano yung magpicturean?
Alin, nasaan?
Eh, pinagmina ba yan?
Hmm.
Ay, oo nga, no.
Ah, yung ano.
Ganda. Eh, paano magpicturean yun?
Teka, di ba dito na kita?
Ay, dito may ano dito. Yan, may yan, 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 yan.
Saan ba? Ay, ang ganda, Santi! Ang ganda!
Yan, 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 yan.
Oh, ang ganda! Ah?
Eh, Ako,
Kaya mo talaga.
Yes, true
True enough.
ako na baba, ako na baba, ako na baba.
enough. Ano pa daw? Ano pa yung ano niya?
Baklang to.
Ano pa daw niya niya?
Ay, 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 kapiti yung camera, oh, kapiti yung
Ay, ang ganun.
Santi,
camera, oh.
Teka, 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 teka.
ba't natawag ka sa akin?
Oh, kapiti yung camera.
Teka, teka, teka.
Hindi, ako, ako na, ako na, ako na.
Santi, ba't natawag ka sa akin?
Hindi Um, meron kami nakitang magandang spot dito sa Barangay Mahinhin ito, ano, actually.
Uy, namulto na kita.
So, ako si Santino at samahan niyo ako dito sa aking vlog.
Natawag ka sa akin.
Hi guys! We're live! Nandito po tayo sa Kailangan ko ng shade.
Ah, gagi.
Kailangan ng ka-shade?
Ay, ang ganda. Ano, creative shot mo, creative shot.
Napakan mo talaga.
Ay, sorry po. Ay, huwag gawin ano yung walis. Uy, ba't tinapakan nyo?
Ay, sorry po. RJ Kapiti daw, picture ako.
Hello kids!
So, dito na picture ako na.
Hi guys!
Hi guys! We're live! Magandang magandang araw sa lahat ng ating mga kapamilya. Live na live po tayo ngayon dito sa Barangay Mahinhin sa bayan ng Boac. Ako po si DJ Myong. At tingnan niyo mga kababayan ang ating napakagandang sunset. Oh, di ba?
Yung ganda.
Beautiful. The best. Ang ganda. Oh, bukas sana. Ang ganda po dito. Ah, yung um, <laughs> yung kanilang ano yon tawag dito? Yung Sea of Clouds. Pero sa pataas pa dun yung side. Pero yung sunset din napakaganda guys. O, tas ang ganda, oh, yung atin pong live vlog ngayon, inihatid po yan sa inyo ng Smart. Salamat kay Ate Ninay Festintan dahil pinaunlakan niya tayo na mabigyan ng lifetime. Alam mo ba yun, RJ? It's a lifetime sponsor para makapag-live vlog ang Marinduque News Network.
Thank you po!
Ganyan kahusay at kabait si Ate Ninay Festintan.
Bongga, no?
Okay? May magandang ano doon, cellphone. Gusto mong gamitin?
Alin?
Akin na yan. Take over ko. Tapos kuha ka ng magandang cellphone.
Ah, sige. Aling cellphone, sir?
Ha?
Aling cellphone?
Yun, hindi yun sa cellphone, sa ano ko. Ito, may mga kababayan kita dito. Yan. Talaga? Yan oh. Ganda ng sunset.
Okay, okay ka pansamantala muna magpaalam mga kababayan dahil uh, uh, magpa-picture-picture kami ha. Bye-bye. See you. Okay, bye-bye.